Nakakatawang video. Aba, biro lang yan. Nasaan ang paborito kong ketchup para sa french fries? At gustong gusto ko ang Nutella sticks. Mmm, ang sarap. Oh, nakita mo yon? Ha? Wow! Ang saya. Oh, ano itong lasa? Oh, naghalo ang ating sauce. May naisip ako at mag-challenge tayo.
Kadiri yuck.
Tara na!
Magiging astig ito. Magsimula tayo sa hot dogs. Maaari ba akong mauna? Ano kayang klase ng sauce ang makukuha ko? Toothpaste? Kadiri.
Tara na!
Halikayo, halikayo, Ashley!
Okay, sige. Buksan ko muna. Kunin natin ang hotdog at lagyan ng toothpaste sa ibabaw. Sa tingin ko, ah, magiging sobrang minty. Hotdog na may mint. Mmm, hindi talaga masarap.
Kadiri!
Pero kailangan kong gawin ito. Isa itong hamon.
Oh, yuck! Hindi kita kinaiinggitan. Okay, tapos na ako. Ngayon ikaw naman, halika na.
Tara na!
Sige.
Okay. Wow, ito ay perpektong kombinasyon ng mga sarsa para sa hotdog.
Wow.
Wow, ang galing.
Oh, oh.
Hayaan mong buksan ko ang ketchup muna.
Maganda!
Ayos! Ngayon buksan na natin ang mustasa. Tamang-tama sa ibabaw niyan. Mahusay!
Astig!
Ngayon subukan natin. Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ang lasa na ito. Sobrang amazing.
Om nom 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 nom. Nom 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 nom.
Mmm, sobrang gutom ko at ngayon tapos na ako. Astig, di ba? Wow, mga cupcake! Astig, pwede ba akong mauna? Tignan natin. Meron akong strawberry cream. At ikaw?
Tara na!
Ano? Pagkain ng pusa? Eh, oo, malas na naman. Pero ako ang mauuna. Ibuhos natin itong strawberry cream sa ibabaw ng cupcake na ito. Mmm, tingnan mo yan.
Maganda.
Tikman ko na. Nakuha ko ang perpektong kombinasyon. Ang sarap!
Hmm, hmm.
Om nom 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 nom.
Mm, gusto ko ito at tapos na ako. Super cool yun!
Tara na!
Ngayon ikaw, Ashley.
Sige.
Okay. Ayoko kumain ng pagkain ng pusa. Natatakot akong magsawa dito. Hmm. Ah, anong nakakadiring bangungot?
Mm.
Oh, hindi. Ah, kailahilakbot. Masusuka na ako ngayon. Ah, sige. At least ang cupcake mismo ay hindi masama.
Ano yon? Hmm, tingnan natin. Ito ang pangalan ng paborito nating channel. Bago ituloy ang hamon, kailangan mong mag-subscribe. Huray! Ngayon ako na ang palaging nauuna sa mga komento. Kung hindi mo ako mauunahan, ang lihim ko ay pinapailing ko ang kampana. Wow, sorbetes yun! Huray! Pwede bang ako ang mauna? Oh, oh, maswerte ako ngayong oras. Nakuha ko ang chocolate syrup. Mm, subukan ko nga. Super cool. At magiging mas masarap pa ito sa sorbetes ko. Oo, ang sarap!
Nem, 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 nem.
Tingnan mo yan! Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Narito ang aking kutsara. Mm. Ang sarap! Gustong gusto ko ito. Oh, oh, kaya kong kumain ng sorbetes na may chocolate syrup magpakailanman. Napakasarap!
Om nom nom om nom.
Oh, oh, hayaan mo akong kunin itong malaking scoop. Tapos na ako. Oh, nilalamig ako. Ang lamig. Ah, ah, ah.
Aba.
Oh, hindi. Hayaan mong iligtas kita, Ashley. Heto ang isang scarf at isang sombrero. Heto, ibinibigay ko na. At ngayon ang scarf. Halika na, magpainit ka na. Salamat. Salamat, Monica. Oh, wala iyon. Tama ka, ako na ang susunod. Ano? Ito ba ay wasabi? Hindi. Ayoko nitong maanghang na paste na ito.
Ah, sige na.
Alam ko na kailangan ko para sa hamon. Sige, subukan natin. Ang kulay ay maganda, pero ang lasa, hindi ako sigurado. Sige, subukan natin. Baka ang ice cream ay makakatulong.
Tail!
Oh, oh hindi. Sobrang anghang at kadiri.
Halika na.
Pero kailangan mong kainin ito. Oh, alam ko. Ugh.
Yeah!
Okay, pwede bang ako muna? Wow, peanut butter. Kahanga-hanga! Iyon ay magiging masarap sa tinapay. Hayaan mong ipahid ko ang peanut butter sa tinapay ko? Ganyan lang. Perpekto. Mm, subukan natin. Oh, oo. Ang sarap talaga.
Mm.
Mmm, gustong gusto ko ang ganitong mga toast. Ang sarap! Mmm, masuwerte ako. Ngayon ikaw naman, Monica? Oh, oo, tama ka. Ano? Mga sardinas ba yon?
Hindi, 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 hindi.
Ay, naku. Ayaw ko niyang kainin.
O sige.
Kailangan mong kainin. Alam ko.
Oh, oh, kasama ako.
Sige, buksan ko ang lata. Aba. Yuck, hindi ko gusto ang isda kahit kaunti. Buong isda.
Oh, hindi. Uh...
Oh, sige, ilagay ko to sa tinapay na toast. Heto para sa'yo.
Hindi, hindi, hindi! Kailangan mong kainin ang buong garapon.
Oo, talaga? Oh, ang baho niyan. Okay, maghanda ka, Monica. Ah, sobrang sama. Isa itong kasuklam-suklam. Okay, malapit na akong matapos. Nagawa ko. Sobrang sama.
Uh, wow, sushi.
Hmm? Mahal ko ang sushi. Pwede bang ako ang mauna?
Astig.
Siyempre. Oo, meron akong toyo. Isang magandang kombinasyon para sa sushi. Pero paano naman ikaw?
Mahilig ako sa pulot. Wow! Ikaw na, Ashley. Sige, salamat. Ngayon kukuha ako ng isang sushi roll at isa pa at magbuhos ng toyo sa ibabaw.
Hmm.
Hmm, siguradong magiging napakasarap nito. Mahilig ako sa sushi rolls.
Astig.
Astig! Kamangha-mangha! Hmm, nagustuhan ko ito. Tapos na ako. Ikaw na, Monica! Oo nga, tama ka. Hayaan mo kunin ko rin itong mga sushi rolls at buhusan ng pulot.
Yum, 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 yum!
Mm, tingnan mo yan. Perfecto!
La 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 la.
Sige, subukan ko.
Hmm. Hmm.
Sa totoo lang, hindi ito ganong kaganda. Hindi ko talaga nagustuhan.
Sige, tara na.
Sige, pero kailangan ko pa rin itong kainin. Mm? Mm. Hindi iyon masyadong maganda. Sa tingin ko, may mga pancake tayo. Pwede bang ako ang mauna? Oh, meron akong whipped cream. Ikaw?
Tara na.
Tingnan natin. Mayonnaise sauce? Hindi. Well, yun ang meron ka. Sige, subukan ko muna. Kunin natin ang isang pancake at ibuhos ang whipped cream dito. Paborito ko ito. Bagay na bagay sila. Pero hayaan mo muna akong tikman ito. Mmm, ang sarap. Ilalagay ko ito ng ganyan. Tingnan mo itong mukha ng Masleo. Ayos. Subukan ko nga. Parang ako, di ba? Mmm, ang sarap. Gustong gusto ko to.
No, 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 no.
Oh, pwede ko itong kainin magpakailanman. Tapos na ako. Ikaw naman, Ashley?
Hmm. Oo, tama ka. Hindi sa tingin ko na bagay ang mayonesa at pancake, pero isa itong hamon, kailangan nating subukan. Sapat na ba yan? Hindi. Sige na, lagyan mo pa.
Sige.
Sige, ayos lang. Pahintulutan mo rin akong gawin ang nguso. Ilagay ang malungkot dahil hindi bagay ang mayonnaise at pancakes. Mukha akong ako, di ba? Oh. Hmm. Ew. Kahila-hilakbot. Mas bagay ito sa burger or kung ano man, pero hindi sa pancake. Tapos na ako. Tapos na ito.
Wow, Doritos. High five!
Astig.
Yay!
Pwede ba akong mauna?
Mayroon akong perpektong sarsa ng keso para sa chips.
Wow.
Maganda.
Sige, uh, hayaan mo akong buksan ito. Aba, aba, subukan natin!
Uh-huh. Oh, wow.
Wow, tingnan natin kung gaano kaganda ito. Oh yeah, kamangha-mangha ito. Perpektong kombinasyon.
Hmm.
Gustong-gusto ko ito.
Hmm. Hoy, tingnan mo.
Ano pang hinihintay mo? Buksan mo na? Oo, tama ka. Oh, tingnan mo yan. Meron akong tubo. Oh, pero babagay ba ito sa Doritos? Candy na likido ito at napakaasim. Subukan natin. Mm. Ah, sobrang asim, pero masarap pa rin.
Magandang kombinasyon.
Cool na kombinasyon. Hmm. Aba, pwede ba akong mauna?
Ah, handa ka na ba?
Okay. Meron akong Bounty Cocktails. Super! Masarap to kapag ininom kasama ng singsing ng unicorn. Ibuhos natin ito at ibuhos ang Bounty Cocktails sa ibabaw. Ah, heto na. Hahayaan mo akong tikman muna. Mm, super sarap! Mahilig ako sa niyog kaya magiging mahusay ito kapag pinagsama.
Ayos!
Sige, subukan natin. Mm, masarap. Gustong-gusto ko ito. Kahanga-hanga. Tara na, buksan mo na ang sayo, Ashley.
Oo, oh, oh. Ano? Tabasco sauce? Napakaanghang na sauce. Natatakot ako.
Huwag kang matakot.
Oo.
Tutulungan kita kung may mangyari. Ayoko nang kumain ng Tabasco na may singsing ng unicorn. Masamang kombinasyon iyon. Nakakakilabot pag-iisipan pa lang. Oh! Oh! Napakaanghang na sarsa. Paano ito babagay sa cereal na napakatamis? Huh. Okay, subukan natin. Maghanda ka, Ashley. Oh, kakilakilabot. Oh, hindi. Nasusunog ako. Parang nagliliyab ako sa loob. Ah, tulong! May tumulong sa akin.
Ah.
Iyon ay kahilahilakbot.
Sige na.
Pero kailangan mong kumain? Ay, hindi.
Ah, oo, talagang grabe yon. Parang nasusunog pa rin ako. Ah, subukan ko sa'yo. Baka mapahupa nito ang init. Oo, masarap yon.
Maganda?
Oh, sayang naman.
Maraming salamat.
Pero walang anuman.
Wow. Pansit.
Cool. Pwede ba ako mauna? Tara na. Meron akong tomato bolognese sauce. Cool. Swerte naman.
Astig.
Ikaw? Marshmallow fluff? Anong klaseng baliw ang naisip nito? Mas mabuti kang magsimula na. Sige, sa aking kasiyahan. Mm, ang sauce na ito ay perpekto para sa noodles.
Oh, oh.
Astig.
Ayos. Ibuhos ko ito sa taas. Mmm, mukhang kahanga-hanga. Mga kamatis na may basil at olive oil. Napakasarap ng lasa. Astig! Mmm, super sarap. Gustong gusto ko to. Kaya kong kainin ito buong araw. Mmm, di mapigilan ang pagkain. Malapit ko nang maubos. Sige na, turn mo na, Monica. O tama ka, Ashley. Kunin ko na ang mga noodles dito sa plato ko. At magdagdag ng marshmallow fluff, siguro. Ilagay lang sa ibabaw. Oh, ang lagkit. Sige na. Okay. Ngayon, kumuha ng noodles at subukan siguro. Ugh.
Oh.
Oh, hindi magandang kombinasyon pero nakakain. Hmm, magdagdag pa tayo ng marshmallow fluff at ang huling piraso.
Oh, hindi. Tara na.
Uh, alam ko kailangan kong gawin. Hmm, masarap naman ang marshmallow fluff pero hindi ko gusto ang kombinasyon.